Mga kaswerte, another pampaswerte tips na naman tayo. Kumuha ka lang ng lumang ticket ng loto na iyong tinayaan. Siguraduhin mong ito ang numerong inaalagaan mo. Kumuha ka ng isang dahon ng oregano at pagkatapos ay magsindi ng berdeng kandila. Pailawan ito at humarap sa silangan, mataimtim na hilingin na ipagkaloob sa iyo ang pera at kayamanan na iyong hinahangad. Tandaan, hindi masamang mangarap basta alam mo na deserving ka dito at alam mong may mabuti kang intensyon. Gawin ito ng may one hundred percent na paniniwala at walang pag-aalinlangan. Pero laging tandaan na ang panalangin at sipag at tiyaga pa rin ang numero unong instrumento upang makamtan natin ang ating mga pinapangarap. Matapos mong humiling dito, irolyo mo sa loob ng lotto ticket ang dahon ng oregano at talian ng pulang ribbon. Dalhin sa araw na ikaw ay tataya. Good luck sa ating